Ayan, good morning. Pangatlong araw po. Plano namin lumakad ngayon pero susubukan namin magbisikleta. Ako ang magda-drive. I- Ihanda lang muna ni Ate Sheila yung bike. Ayan. Oo, nakaano ka na naman, nakalabas ka na naman, nakakita ka na naman na bukas ang gate ha. Balik ka sa loob. Upo ka dyan. Diyan ka lang. Gala ka na naman. Upo ka dyan.
Diyan ka lang. Saan ka pupunta?
Gagala na naman.
Sige. Subukan mo. Pasok sa loob. Manahimik ka, ah.
Iyan mo konti dito.
Okay.
Iyan mo konti dito.
Ganun.
Atras mo. Yan.
Tapos,
Atras, atras. Yan. Subukan.
anong alalalayan?
Ako.
Ikaw?
Kasi kaya ko eh.
Yung paa mo. Dito yung padyak.
Kaya ko yung padyak. Ang problema ko yung pagsakay.
Ay, pag-akyat.
Kaya alalayan mo ko eh. Baka matumba ako eh.
Ay, ay, sarap ako. Sarap ba ang
Paano ba?
O mas gusto mo dito ka umakyat?
Subukan mo nga dyan. Diyan ako sa ano, parang sa dito. Pag ganito.
Oo.
Hindi ko may ano yung ano ko na kinakabahan ako eh. Ayan. Teka lang.
Dito ka.
Yeah. Mm. Ano, kaya mo?
Parang ang hirap. Hindi ako makakasampa.
Hindi naman ata na na ano, lakad ka.
Oo.
Eh,
Eh, kasi kung wala sana tong harang, may ano ko yung paa ko dito. Taas kasi.
ah, ano ka nga, tayo. May gaganon yung paa mo sa kabila. Hindi, tatayo ka muna.
Ganyan.
Mm.
Kaya problema hindi ko nga maisampa to. Pag ganun. Mahirap din.
Nga. Mm, mm, mm. May kamay.
Magtumba.
Ano, masakit? Masakit?
Hmm, sakit.
Masakit?
Hirap.
Ano, hindi mo kaya?
Hindi kaya.
Hindi mo kaya.
Yun talaga, doon talaga ang sakit.
Saan?
Yung talagang doon, yun ang ano eh. Kaya lang ang problema sa labas. Pag nai, maisampa ko lang to.
Ito, pag maisampa mo to.
Hmm, pag nai, ano ko dito. Yun lang naman ang ano eh.
Sa tingin mo kaya may matutong, may tutungtong ka?
Yun, siguro kung meron ako matutuntungan, kaya lang kung paano.
Sa mataas. Ano?
Magapang ako.
Ayun.
Subukan ko na lang kung paano.
Hindi na maakbang na ganun yung, yung paa mo. Ito, ito, itong isa.
Dahil. Ah, yeah. Kaya lang mababa.
Dito ka hahawak sa gate. Sa gate.
Pwede kailangan dito ang hawakan.
Taas kasi upuan.
Yun lang din problema. Oh! Ano na? <laughs>
Hindi na sabi, sabi ko.
Hindi mo abot yung upuan.
Upuan. Pero kung makakano ko, maabot yung upuan kung may isasampa ko sa itong may ano doon.
Kasi hindi mo yung mga ano kasi. Sige nga.
Wala kasi ako pang wala kasi.
Hmm, wala. Hindi nakashoot yung pa, ang puwet mo sa ano.
Hmm.
Hmm, hindi. Mataas nga talaga. Hindi mo na kaya, no. Wag na.
Taas masyado eh.
Wag na. Hindi, hindi mo na gawin talaga po gano'n. Baka maano, mapano ka pa. Mag-ano na lang tayo. Ano, pasok ka pang bike?
Oo.
Ah, ano na. Oy! Akyat! Akyat! Umakyat ka dun! Sige, balik mo. Diyan ka na. Okay, wala.
Hmm.
Hindi po siya nakapag-bike.
Sinubukan namin na magbike. Kaya lang hindi talaga kaya, hindi ako makasampa. Hindi talaga kaya. Kaya nag-decide kami na maglakad na lang.
Ano na lang siya.
Iisip muna kami ng paraan kung paano ako makakasampa sa bike.
Doon tayo ikot na.
Ha?
Kabila.
Oh, sige.
Para hindi sa highway ulit.
Ito na po. Subukan namin magbike talaga. Hindi kaya. Gustuhin ko man siya magbike, kaso talagang hindi niya kaya. Kasi kahit lang umikot-ikot lang sana dito sa subdivision ng ano, kaso hindi eh. Hindi niya kaya. Kagustuhan ko talaga magbike siya. At gusto niya rin masubukan na magbike ah, na, na siya ang magdadrive, kaso hindi talaga namin kaya. Kasi yun ang gusto niya eh. Yung paa niya ay pedal-pedal niya. Kaso ginawa namin lahat. Talagang hindi niya kaya. Mami tree. Ang cute ng aso. <laughs> Oh. Talagang pilit niyang tumahol ng tumahol. Purple. Nahimik na si Tukmol. Paano mo maipipix yung ano nung, yung bike mo?
Ha?
Paano natin maano, maayos?
Hindi pa nga, pag-iisipan ko muna kung paano makasakay. Dati nga sa sidecar dati hindi hirap din ako sumakay.
Mm.
Pero nakaisip ako ng paraan kung paano sumakay, di ba?
Mm.
Ganun din pag-aaralan ko.
Sa kabilang ano naman po kami, Eskinita. Sa Makum-, Pakumbaba. Pakumbaba Street. Hindi po kami nag-highway at maraming sasakyan nga. Tsaka masyadong maano dun sa kalsada. Dito, solong-solo niya. Hmm. Walang sasakyan na dapat iwasan. May talbos ng kamote, oh. Sarap niyan. Kaso baka yan ay naiihian. Sarap niya, no? Talbos kamote, oh. I-steam mo lang. Ganda ng pagka-black niya. Ah, Block ten, lot nineteen, phase one. Buti uminit. Kanina, maano siya eh. Makulimlim. Parang uulan. Sebet nung.
Hmm?
Sebet. Nasa, nasa likod.
Nasaan?
Good job, kuya!
Naglalakad.
Exercise! Stress na siya eh. <laughs>
Kamusta, kuya? Nanakawan ka?
Okay lang.
Ha?
Okay lang naman.
Nanakawan ka?
Nanakawan.
Na-scam ka?
Na-scam.
Sa GCash.
Ha? Na-active GCash ko.
Grabe, no?
Kaya nga eh.
For nine months, two thousand yung babayaran mo?
Hmm.
Pwede mo naman yun i-ano, kuya. Siya, kasi hindi naman ikaw ang nagkumuha nun.
Nireport ko na sa GCash.
Ano po sabi?
Hanggang ngayon, wala pa silang ano.
Wala pa ding ano si Gigi?
Hindi ko alam kung ano, kung ano pwede nilang gawin dyan.
Ini, ano pa yata, iniimbestigahan pa.
Iniimbestigahan pa nila eh. Iniimbestigahan pa.
May seven K ka pa na G-Gives? Nag-G-Gives ka ah.
Hindi.
Hindi ko talaga alam yan. Nagulat na nga lang ako eh.
Paano mo nalaman, te?
Friend ko si Ate Christina.
Ah, naando sa'yo.
Nag-post si Ate Christina.
Ah, naitanong mo?
Ay, hindi ko pa nga siya na, baka mamaya na ano pa siya eh.
Stress pa siya. Stress pa talaga.
Oo.
Eto mo! Kita mo naman sa loob ng bahay, di ba po? Eh, kailangan ko talagang aliwin eh.
Lakad kuya, keep it up.
Ayaw niya pa nga. Talagang stress na stress siya eh.
Kaya yan kuya.
Anong gagawin ko naman? Magsayaw-sayaw sa harap niya. <laughs> Ayan o.
Yay!
Oh, sabi ko, tara maglakad tayo. <laughs> Talagang ano yung isip niya.
Pag ganyan, no?
Eh, dapat magbabike kami. Kaso lang, hindi niya kaya. Sinubukan namin, hindi niya talaga kaya. Yung tri-bike.
Umupo.
Hindi siya magpipidal. Alalayan ko lang sana siya. Eh, kaso, hindi niya kaya talaga eh. Pinilit ko na siya eh. Sige. <laughs> Saan ka ba dyan?
Handsome for you, kuya. Go, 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 go.
Ah.
Hindi, salamat.
<laughs> Kahit mag-TikTok ako sa harap eh. Hindi eh. <laughs> Andun pa rin yung stress niya eh.
Hindi lang.
<laughs> TikTok pa more. Ah, ay, natagak na pawis mo lang.
Ha?
Ang pawis mo, grabe.
<laughs>
<laughs>
Okay lang yan. Lapit naman na eh.
Grabe ang pawis ah. Ah, di ba? Alin mas malayo? Dito, doon sa kabila. Pares.
Malayo yung kabila.
Ah. Tsaka dito okay lang, tahimik talagang feel mo maglakad na walang sasakyan.
Oo. Kaya lang minsan maraming aso dito.
Wala man no. Ang galing ng ano. Tahimik talaga dito. No? Grabe. Di ganun lang pala ang buhay mo. Cellphone, T V, cellphone, T V. Ah, pagka ano, wala na.
Hmm. Masyado na nakaka-boring.
Diba? Na ano ko, naiisip ko eh. Parang ganun na lang, paikot-ikot na lang ang buhay.
Kaya nga eh.
Cellphone, T V, tapos wala ka man lang, may makausap ka man sa cellphone, kundi si Ninang. Ay sa, oo, ganun. Tapos wala ka man lang makausap sa, sa labas o ano. Makita. Talagang bahay at bahay talaga.
Tapos si Chance nasa taas lang. Diba? Lapit na po kami. Sayang yan ang bahay na yan, oh.
Morning po.
Grabe ang pawis. Sir, ang pawis mo po, sir, oh. Grabe, buo-buo.
Ayos nga yan eh.
Um,
Ayos nga yan eh. Pinapawisan.
tapos pag uwi mamaya, nandun na naman. Mag-iisip na naman. Um, diba? Balik na naman po. Maiisip niya na naman. Hindi mo dinala yung towel mo ko eh.
Okay lang.
Ayan ang talbos kamote niya, oh. Mm. Nasa Maalaga Street na po kami. Kanina, mapakumbaba. Ngayon, Maalaga. Wow. Ang ganda ng mga street. May maakit.
Ano street yun?
Alin?
Sa dulo.
Mapagpakumbaba.
Mapagpambawa.
Maalaga. Mapagmahal. Mala-, maalalahanin. Ang galing ng mga street, ah. <laughs> Masyadong anong tong subdivision na to, ah. Oh, mapagmahal. Ah.
Yung street namin, mapangakit.
<laughs> At bakit? Ba't, ba't ganun ang street nyo?
Mapangakit.
Dito, oh, mapagpa-, maalaga, mapagmahal. Ibig sabihin, ang tao sa street na ito, ganda ng mga pangalan, ah. Ayan po. Hmm. Mapagmahal, maalalahanin. Ayan na po kami, malapit na po.
Si sir. Ah, sir, good morning. Mukhang papasok si ano ah. Saan papasok yan, sir?
Sa ano, sa... Anong pangalan ng ano? Jesus Kahit
Saan?
Jesus Kahit Montessori, oh.
Hmm, Montessori.
Saan yan?
Subic? Ah, sa Magsaysay.
Ah, dito lang din sa Castillejos.
Magsaysay.
Oo. Ganda ng uniform niya ah.
Purple. <laughs>
Anong grade mo na, Naro?
Nakakausap ko.
Anong grade mo na?
Bye-bye. <laughs>
Mukhang nag-exercise kayo, kuya.
Oo nga. Naano ko eh. Nai-stress eh.
Nai-stress? Isip lang yun, kuya.
Naano ko na sir, na hack yung GCash ko.
Ay, magkano?
fifty thousand.
Laki. Baka may napindot kayo, kuya, na
Yun din ang sabi ni Makay eh.
may napindot kayo doon, kuya. Uso kasi ngayon yun.
Kaya nga.
Yung pinag-a-update kayo ng GCash.
Yung ano, ang nangyari, yung ang GCash account ko, nag-loan. Nag-loan ng fifty thousand tapos may ano, kinolekta ng GGives.
Dapat ni-report nyo na yun, kuya.
Nireport ko na nga, iniimbestigahan pa nila eh. Kaya ako nai-stress, kaya ngayon naglakad lang para mawala yung stress.
Okay lang yun, kuya. Talaga, ganun lang. Simple lang.
Kaya nga.
Eh, mawawala naman, may darating din.
Yun, tama.
Sana.
Ah, pagsubok po ba?
Ganun lang yun, kuya.
<laughs>
Sige sir, salamat.
Lapit na po kami. May bago na naman kotse si sir ah. Ano?
Oo nga.
Grabe. Ganda ng kotse niya oh. Bago na naman siyang Hmm, tatlo na.
Yan pala yung kotse niya, isa kong kulay puti. Kanya rin yan.
Nawala yung isa, di ba? Yung black?
Benta na yata nila.
Oo.
Kay May yun eh.
Ayun, oh. Ngayon ang ganda na naman ng kotse niya, oh.
Sa asawa niya.
May tatlo na ang sasakyan niya. Grabe talaga. Ito na po. Dito na po kami sa bahay.
Sa akin yung kotse ko bulok.
Uy, grabe naman. Wag naman pong ganun. Hindi bulok yan.
Grabe.
Kahit paano, malaki pakinabang to.
Tama.
Malaki pakinabang sa amin ito. Sa, lalo sa akin dahil service ko to eh. Ano to? Ay, salamat.
Nakarating din. Si Tukmol, oh. <laughs> Tingnan mo po si Tukmol.
Asan siya?
Ayun po, tignan mo. Ang lungkot ng mukha. <laughs>
<laughs> Bahala siya malungkot.
Tignan mo. Di, hindi, dinadamayan ka po yata.
Gusto siya nakalabas eh.
<laughs>
Ayun lang.
Ito na po. Dito na po kami sa bahay. Dito po. Naka na. Oops! Walang lalabas.
Ay. Pagod.
Ah, Tukmol, oh. Grabe pawis. <laughs>
Makakausap ka.
Tapos,
Kahit papaano, yung naiisip mong problema, may express mo, may kukwento mo sa kanila, nakaka, ano rin, kahit paano nakakagaan din sa dala-dala mo.
ay, kanina ayaw mo po maglakad.
Yung makikita oh.
Ayaw mo po maglakad.
Kaya ayoko talaga maglakad dahil parang wala ako sa kondisyon. Kaya lang, sabi ko nga pilitin mo ako eh. So yun, siguro kailangan ko lang talagang i-ano yung sarili ko.
Eh, kanina, oh, parang kang lantutay na, ano eh.
Kaya nga eh.
Balisang-balisa. Pagkarating ko pa lang, balisang-balisa ka na.
Ganun talaga. Tignan mo nga kung anong oras para malaman natin kung ilang minuto yung nilakad ko. Yan, dito na kami. Breakfast po. Kung may schedule bukas ni Makay yung ano, yung hospital, bukas ang check-up ko.
Kaya si Kuya Rocky ang magmamaneho. Kaya tipid-tipid sa gasolina. Dami ko pang problema. Basta ginising mo?